Right, welcome again sa mga kuan followers nato dira na si Sunny dinhi. No. So gagawin natin ngayon, again, magtapok-tapok tayo ng lubi. <laughs> Ano mas Tagalog ang magtapok-tapok tayo? Ito, itapok-tapok natin to. Yung mga nyog. Ang tawag nila dyan is baker. Anong baker ang tawag na sa no? Whole kuan, whole coconut. So, yung gamit ni Sunny, yung high-tech yan ang device na gamit ni Sunny. Based sa research, kaning mga ingani na coconut, mga itong coconut. Ayan, yung mga mature na coconut, alternative for sports drink, no? Mas natural. Pag ganito, maganda to siya for coco water. And ginagamit ko siya for sports. Ang per kilo ng baker, ang tawag nila baker, yung whole coconut. Pilang per kilo karon san? 6 per kilo, 6 pesos per kilo. Tapos, syempre, kung ma raw material, mukha na siya, ma-process na, mahal na. Like, ma-process na as mantika or anong dapat i-process dyan. Pero sa farm gate, farm price is 6 pesos per kilo. Ayun, si Sunny ay kumatkat na kasi uhaw na uhaw na kami. Kasi ang igang-igang dito sa uma. Kuha muna kami ng butong lang, butong muna. So medyo lisod talaga mag kat-kat ng nyog. So ito yung ginagawa namin dito sa farm. Kaya para hindi na tayo pupunta dun pa sa bahay para kumuha ng tubig. So dito na lang tayo kukuha ng tubig sa mga nyog. Kasi uhaw na uhaw na kami kasi ang masyadong maigang. Ablihan na namin ang butong nga walang unod para sa gamot sa uhaw ang butong. Kasi masyadong maigang dito. Tingnan nyo guys si Sunny, ang galing mag banat ng butong. <laughs> Banat ng butong. So kung hindi ka expert sa pagbabanat ng butong, masasamad talaga yung kamay. Dapat expert ka. O, ito na ang butong natin at ating iinumin. Salamat, Sunny. Lasang butong. <laughs> Lasang butong. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin guys kasi magtatrabaho na kami, balik na kami sa trabaho. See you again sa another vlog, farm vlog natin. Bye.